Ang Yehliu Geopark ay isang sikat na atraksyon sa Taiwan na kilala sa kanyang natatanging rock formations na kakaiba at maganda. Matatagpuan ito sa hilagang kanlurang bahagi ng Taiwan at kilala siya sa mga anyong lupa na hugis paa ng tao at martilyo at marami pang iba. Ang Geopark ay isang mahalagang lugar para sa mga geologists at mga turistang nagmumula sa iba't ibang lugar ng mundo upang makita ang kahangahangang natural ng mga hugis na matatagpuan dito. Bukod sa mga rock formations, maaari ring makita ang mga fossils at magagandang tanawin sa tabing dagat.
Good morning. What's up, Pinas? Nandito tayo sa Yehliu Geopark here at Taiwan. And it's freaking cold. Windy and cold. Ganda ng panahon. Sunny but hindi siya nakakapasok. So, here's the view.
So, mga kapinas, sa bawat pagbisita dito sa Yehliu Geopark, tiyak na magugustuhan mo ang kagandahan ng kalikasan at ang kakaibang disenyo ng mga bato o tinatawag nating rock formations. Nakakaiba at hindi mo matatanaw sa ibang lugar. Isa itong mahalagang destinasyon na dapat bisitahin ng sinumang nagmamahal sa kalikasan. Ang Yehliu Geopark ay isang sikat na pang-ekoturismo na destinasyon sa Taiwan na kilala sa kanyang natural rock formation at geological formations. Matatagpuan ito sa Yehliu Peninsula sa hilagang bahagi ng bansa at tinatayang may lawak na 1.7 na ektarya.
So, nandito tayo sa rock formation dito sa area. Ayan. Kung makikita nyo. Ito tayo banda doon. Very nice place. So, yung mga rock formation dito, bawal hawakan.
Ang mga geological formations sa Yehliu Geopark ay resulta ng libong-libong taon ng paggalaw ng lupa at pag-erose ng mga bato mula sa dagat at ang iba't ibang yugto ng geological processes ay nagdudulot ng mga kakaibang anyo ng mga bato tulad ng Queen's Head, Fairy Shoe at Mushroom Rocks.
Kapinas, may papakita ko sa'yo. Fossilized na yung, ewan ko kung ito, shell ba to or what. Fossilized na siya dyan sa loob ng rock.
Ang Yehliu Geopark ay unang binuksan para sa publiko noong 1960 at mula noon ay naging isang popular na atraksyon para sa mga lokal at dayuhan. Noong 2002, ito ay isa sa mga itinatag na National Geopark sa Taiwan at kasalukuyang binabantayan ng Taiwan Ministry of Economic Affairs.